Ito pong aking i-offer ay pwede po sa magkasama sa bahay kasi po ito pong dalawa na to ay magkarugtong po. So pakita ko po sa inyo kung paano ko po sinabing magkarugtong. ten months to one year po ay makakalipat na po kayo dito.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Hello po, good morning. Ako po si James C. Dee, isa pong R R C T Accredited Salesperson. Nandito po tayo ngayon sa DECA Homes, Meycauayan, Bulacan, para po ipakita po kung ano po yung kalooban po o yung loob po ng isang unit po na binebenta po ng DECA Homes. Kagandahan po nitong DECA Homes ay meron po siyang parking lot, toilet and bath. Propose po siya ng two to three bedrooms or depende po sa pagpapa-renovate po ng inyong bahay. So ito po ang aking ipapakita ay pwede po sa dalawang pamilya na ayaw po maghiwalay or isang pamilyang malaki kasi ito po ang aking ipipicture ay magkadikit po. So makita nyo po siya, para po siyang isang compound sa likod. So yun po, makikita nyo po na pwede po siyang pagsamahin.
So ito pong dalawa po na to ay pwede po itong magkarugtong kung balak nyo po na mas malaki pong unit or may kasamang. Ito pong aking ipapakita ngayon ay ito po ang Deca Homes, na ito po yung sinasabi ko sa inyo pwede pong sa isang pamilya lang o sa dalawang pamilya. Kaya ko po nasabing para po sa dalawang pamilya, papakita ko po sa inyo ang likod na pwede po siyang magkarugtong. Ito po yung service bay area na pwede pong laundry or lutuan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, kaya po sinabing pwede pong isang pamilya kasi po magkarugtong itong dalawa. Ayan po, makikita nyo po na halos isa lang po siyang magkatabi pong buo. So ito po yung kanyang C R. Nakalock ang C R. So ito po, makikita ko po sa inyo ang C R niya or toilet and bath. Ayan po, kompleto na po siya. Meron na po siyang lavatory, bowl, toilet bowl. Ito na po yung meron na pong faucet. Yun po, may lalagyanan po ng sabon. So, pwede po nyo siyang installan ng, um, shower. Ito po, meron po lalagyanan po ng tissue. So, yun po nakita natin, spare lang po yan na pintuan para po dun sa kabilang unit. So, ito po. Ito po sa likod, meron po siyang, uh, sink or hugasan po or dirty kitchen pong sinasabi o tinatawag. Ito po yung tinatawag pong dirty kitchen. Ito po, kung makalipat na po kayo, pwede nyo po siyang pabakuran or fence para po hindi po mapasok po ng ibang tao. Ayan, pwede nyo po itong lagyan po ng fence.
Ayun, ito po yung kagandahan po ng isang unit na to na pwede pong magsama po yung dalawang uh, magkasamang pamilya o isang pamilyang malaki. Ito po, pakikita ko po sa inyo yung paakyat po ng hagdanan papunta po sa taas. Ang hagdanan niya po ay made of steel. So, kagandahan po nito ay malabo na po ito, mabulok kasi po ito po ay bakal. So ito po, pipinturahan lang po natin to. Depende po sa kulay po ating, na ating gusto. Dito po sa taas ay semi-bird type po kung tawagin. Kaya po sinabing semi-bird type kasi po wala pa po siyang partition. So nasa sa inyo po kung ilang kwarto po ang kaya niyo pong ilagay. Dito po, depende po sa kagustuhan po natin ang laking size. Pero sa tingin ko po kaya po dito dalawa hanggang tatlo. Ngayon kung may extend pa po natin sa likod, ay maaaring isang kwarto pa po. Malaki pa po ang likod. So ito po ang Deca Homes. Ayun po, ang harapan niya pong bintana ay made of glass po. Sliding, sliding windows. Ayan po. Sa likod naman po ay jalousie. Kaya naman po nito ay kompleto na po sa electrical fixtures, gaya po ng switches po ng ilaw at po ng convenient outlet at po ng lighting receptacles. Kagandahan po nito, sir or ma'am, meron, meron pa pong paradahan sa harapan. Yung harapan po na yan ay pwede pa pong extend. Depende po sa pangangailangan po ng inyong pamilya. So yun po, napakita ko na po sa inyo yung magkadikit po na unit. Ngayon, nasa sa inyo po kung kayo po ay mag-a-avail ng isa lang or dalawa. Kung halimbawa magkakamag-anak po kayo, magkakapatid, na ayaw niyo pong maghiwalay, pwede na po ito. Yun po, napakita ko na po sa inyo kung ano po yung sinasabi ko kanina na magkadikit pong bahay para po sa isang ayaw magkahiwalay na pamilya or isang malaking pamilya. So makita niyo, pinakita ko po kanina kung bakit po ito ang maganda para po sa isang malaking pamilya or ayaw pong magkahiwalay na pamilya. Para po kasi itong isang compound na. Ako po si James T. Nagsasabi po kay sarap umuwi sa sariling bahay.
Kung kayo po ay bago pa dito sa aking video, ay paki-subscribe, hit po ang notification bell para po ma-notify po kayo sa anuman pong aking ipipictures po na bahay. Paki-like at paki-comment po kung kayo po ay mayroong gustong itanong tungkol po dito sa aming project. Muli po, maraming salamat po. Ako po si James C. Dee. Ingat, God bless.